Sa Santiago City, Isabela, magkakaroon ng License to Own and Possess Firearms o L T O P and Firearms Registration Caravan sa ikatatlumpu ng Enero sa Center Atrium Robinsons, Barangay Mabini, Santiago City. Ang naturang caravan ay inisyatibo ng Santiago City Police Office at Regional Civil Security Unit two. Para sa mga magre-renew ng kanilang L T O P, kinakailangan nilang magdala ng National Police Clearance at Application Form. Para naman sa mga kukuha ng bagong L T O P, kailangan magdala ng application form, National Police Clearance, N S O Birth Certificate, Proof of Billing o Barangay Clearance para sa L T O P purpose at isang valid government I D. Para sa firearms registration, kinakailangan magdala ng application form at kopya ng L T O P certificate. Samantala, inaanyayahan ng mga otoridad ang mga gun enthusiast at firearm owners nagduma or dumalo sa caravan upang mapadali ang proseso ng pag-a-apply.
I F M News.